Ayan, ganito paggagawa ng koprahan mga kalagalag. Siyempre nilayout muna natin to. Ayan, tapos dito tayo nag-umpisa ng paghuhukay. Kung saan natin ilalagay yung paglalagay ng sahig. Ayan, yung laki nito ay 8 feet. Simula doon. Ayun, sa pasok na yon at saka dito. Ayan, tapos dito naman 12 feet siya pahaba. Ayan, 8 feet. Ayan siya. Ayun. Pag nabutas natin yung eskalon, tatawag natin eskalon, yun, saka natin gagawin itong paglalagyan ng papag. Ayan, dito tayo nag-umpisa ng paghuhukay. Siyempre, nagpaumpisa rin tayo doon, kaya yan, maraming bato na itaas natin. Ayan, siyempre, nagpahukay na rin tayo dito sa kabila. Ayan, dito naman yung kanyang gatungan. Ayan, hinuhukay na rin. Ayan, dito yung gatungan. Ayan. Siguro madali-dali na. Medyo natatagalan tayo kasi maraming bato tayo nakahakwat. Ayan, ngayon, ang layo nito, simula do sa paggagatungan hanggang dito sa gagawin natin ng papag, 8 feet yung eskalon niya. <clears throat> Ayun. Ayan na, dito tayo ngayon sa Pagsiay 3, kung saan may nagpagawa sa atin ng koprahan. Ayan. Bubutasin natin yan, lampasan doon sa kabila. Ayan, para dito ang ulpot ng ano niya, para malayo siya sa apoy.
Ito na. Isang yabog na pala.
Ayan. Ayan, malapit na raw. Ayan.
Ang tubig sa'yo, matubig na.
Ayan mga kalagalag, nabutas na natin siya. Ayan, lampasan na siya. Nabutas na natin. Ayan, lampasan na ang butas niya. Kaya atin ang susunod ay yung lalagyan ng sahig ng papag. Ayan, lampasan na siya. Ayan, lampasan na. At yun, niliota natin, ating nilibilan para pantay siya. Ayan, bata kong nailon yung elevation niya. Ayan. Ito naman ang ating gagawin. Ayan. So, kaya natin yung pagsalagyan ng sahig.
Ayan guys, oh, tapos na. Natapos din tayo mga kalagalag. Okay na. Ayan. Okay na ang ating koprahan. Sahigan na lang. Ayan, yan. Okay na siya. Tapos na din tayo. Ayan, okay na siya.